Grabe talaga itong mga 4man na to, no? Kumukuha ng tao, tapos pag alam nilang hindi karapat-dapat sa pag-construction ay iniiwan. At ito naman si Kuya, si Henry Parido, taga Masbate po ito. Pakishare itong video na to ha. Ang may-ari po ng video ay si Trincy TV. Baka gusto nyo naman tumulong. I-ano na lang po nyo ito ha, Trincy TV. Ito po may-ari ng video. At pakishare po, hashtag natin Masbate. Baka naman kakilala nyo itong tao na to. Nasa Devesoria na po ito at nambabasura na to para mayroon lang siyang makain. Kaawa-awa naman. So panoorin nga natin itong kwento ni Kuya. Halika nga, samahan niyo ako for today's video.
Sa Masbate?
Opo, Kamarawan. Wala.
Eh, ba't po kayo na, ano, nakarating dito, kuya?
Nilakot po ako ng ano, ng 4man namin eh.
Ano po?
4man.
Paano, kuya? Alis mo ang mask mo, kuya, para makilala ka ng...
Nilipat po kayo ng 4man niyo dito? Sa, ano, bandang Devesoria?
Pinabayaan lang po ako dito eh.
Ha?
Pinabayaan po ako.
Inilipat ka tapos pinabayaan ka.
Opo.
Bali, taga Masbate ka.
Kamarawan po.
Ay, Murawan Masbate. Eh, may mga dala si kuyang ano. Yung mga dala-dala mo, kuya. Ano pong laman yan?
Damit po.
Ah, damit nyo.
Opo.
Matagal na kayo dito, kuya?
Mga 2 weeks na, ma'am.
2 weeks na kayo, nandito lang kayo.
Opo.
Ang kawawa naman po si kuya. Ayan, taga Masbate pa pala si kuya. Ano pong pangalan niyo, kuya?
Henry po.
Ha?
Henry.
Henry.
Barido.
Henry Parido.
Barido po.
Henry Barido.
Opo.
Ayan, may mga kamag-anak ka dun sa ano, kuya, sa Masbate.
Opo, doon sa ano.
Ano po yun, may asawa po kayo doon?
Wala po.
Ay, wala. Eh. Pero may ano po, mga anak, kuya.
Binata.
Wala po kayong anak. Ayan, hiwalay kayo sa asawa. Ayan, si kuya, nakakaawa naman po yung ano ni kuya dito, kalagayan. Ayan, bali, nilipat daw siya ng amo niya dito. Ng 4man niya, tapos pinabayaan na lang daw siya dito. Ayan, nakakaawa naman po si kuya. Ayan, wala daw po kasi siyang matirahan. Ayan, mga kababayan. Ayan, sana po matulungan natin si kuya, mga kababayan. Ayan po, at ano. Ito, abutan na lang namin muna si kuya ng ano, pangkain niya. Ayan, kuya, paano po kung halimbawa, kuya, may tumulong po sa inyo? Halimbawa, may tumulong sa inyo na may magpaabot ng ano, ng tulong.
Uwi na lang po ako, ma'am.
Ayan.
Uwi na lang po ako. Dito lang ako.
Ayan, uuwi po kayo. Eh, saan ka namin mahahanap?
Dito lang po, ma'am.
Dito ka lang lagi. Ayan, dito lang daw lagi si kuya.
Minsan nangangaral po ako.
Ayan.
Dito lang ako, ma'am.
Oo, baka kasi may mapanood.
Pag umulan, ma'am, doon ako pag umulan.
Sige, sige kuya, pagka ano. Ayan kasi baka may makapanood na mabubuting puso nating mga kababayan. Ayan.
Pamilya ko, ma'am.
Ha?
Yung magulang ko.
Ay, yung magulang mo nasa Masbate. Bali doon ka uuwi sa kanila. Ayan mga kababayan, please share po nitong ano, video ni kuya.
Sugat pa ako, ma'am, eh.
Ayan o. Na paano ka kuya?
Nangalakal po ako kagabi.
Oh.
Sugatan sa ano, yung pasyo ng buto.
Kumita ka naman kuya, kagabi.
Pangkain po.
Pangkain niyo lang. Pero alam ng magulang mo kuya na nandito ka.
Alam nila po, pero hindi alam nila kung saan ako banda.
Alam nila kung saan ka banda nagtatrabaho.
Pero alam ko mag-Facebook eh.
Ay, hindi nila alam na ganito yung kalagayan mo dito.
4man ko lang ang hanap ko eh.
Ang kawawa naman po si Kuya. Ay mga kababayan, please po tulungan po natin si Kuya. Ayan, pa-share po tayo nitong video ni Kuya. At baka sakali pong may makatulong kay Kuya para makauwi siya dun sa lugar nila. Sa Masbate daw po siya nakatira.
Ito lang po ma'am, pag umuulan ma'am, doon ako natulog.
Opo, dito ka lang namin makikita, Kuya.
Opo ma'am, opo.
Opo, at anong bigyan ka na lang muna namin ng pangkain mo, Kuya, ha?
Opo ma'am, salamat ma'am.
Pagpasensyahan mo na po to, opo.
Malaking salamat.
Opo, kasi wala pa kaming ano ngayon. Opo, Kuya. Salamat, Kuya.
Salamat ma'am. Ma'am, salamat po.
Opo, opo. Pangkain mo muna yan, Kuya.
Opo, salamat ma'am.
Opo, hayaan nyo pag may tumulong sa inyo, Kuya, babalikan ka namin dito. Basta dito ka lang namin makikita, ah.
Doon lang ako makita ma'am, pag umulan, doon ako.
Saan po?
Yan,
Ay, doon. Ah, sa bangko.
pag umulan, pag init dito.
Opo.
Kasi nangalap pa ako ma'am, pag wala akong pangkain na.
Opo. Ayan, pagpasensyahan mo na yun, Kuya, ha?
Salamat ma'am. Ma'am, ko hinahanap ko ma'am eh.
Opo. Ayan.
Nabayaran kasi ako eh.
Opo, share na lang po mga kababayan.
Uulitin ko po itong pangalan nito ni Kuya ay si Henry Parido na taga Masbate. Baka may makilala kayong ganyan. Ang gusto niya mangyari ay mayroong tutulong sa kanya na makauwi na sa Masbate. Ito pong video na to ay nanggagaling po ito kay Trins TV. May leader siya, Trins TV po itong video na to. So mga langga, ano, sa mga taong ganito mapagsamantala, alam naman nila na nagre-recruit sila ng mga tao para magtrabaho at dadalhin sa Metro Manila. Tapos ganyan lang gagawin nila, iiwan lang na parang basahan. Ito ngayon si Kuya nakakaawa dahil kung hindi siya mambabasura, wala siyang makakain. Buti na lang kamo, mayroong mabuting puso na nakakita sa kanya at binidyuhan siya. At ang sabi nga nito ni Trends TV ay pakishare na lang itong video na to at of course ito naman sa akin. Pakishare din itong video na to para naman makarating to sa mga kamag-anakan or kakilala ng mga makakilala or kamag-anak ni Henry Parido ng taga Masbate sa probinsya ng Masbate ng mga langga. At sana naman may taos puso or magandang loob na tutulong ito kay Kuya na mabigyan man lang ito ng pamasahe na makauwi ng kanyang probinsya. Kaysa naman abutin siya ng hindi maganda dyan sa pambabasura niya dahil hindi niya alam ang kalakaran dyan dito sa Metro Manila. So malangga, maraming salamat dyan sa inyong lahat. Sana nagustuhan niyo itong pagre-reaction video ko. At itong video na to ay talagang kinuha ko para naman kahit papaano makatulong naman tayo ng kahit konti. Dito sa pag-share nyo, napakalaking bagay po ito para sa mga taong nangangailangan at gustong tumulong ito kay Henry Parido na makauwi ng Masbate. Maraming salamat sa inyong lahat dyan guys and thank you so much.